Good morning guys! Agluto tayo ti balon tayo spring roll. So ati ti balon ko tatta. Mm. Tata lang iprito ta ano medyo kwanto pala tatta. No mga anak. No sé, no crispy to pa lang or haanan. Mm. Yan. Spring roll. Pamigat ko dagita daduma. Tapos, balon ko din. Yan itik. It's here. Ito yata yung una kong nilagay. Oh, hindi pa pwede. Ayan. Binalot ko to kagabi guys. Yung sobra ko sa pagluto ng pansit kahapon. Binalot ko na lang sa ano, wrapper para may baon pa ako. O, diba? Tipid. Mahirap mawalan ng pera. Ayan guys. Breakfast ko dati upat siguro. Sana kagkape. O di mabsog. Diba? Ayan guys, luto na yung first batch. Luto na. Hanguin na natin para iluto naman yung mga iba. Ayan. Musta ang ano guys, Christmas? Anong mga handa ninyo? Kami, no sé, tatlo lang naman kami dito. Kaya, hindi namin alam kung anong ihahanda namin. Ayan, wala na. Ayan guys, luto na. O, diba? Ayan. Dito ko naman ilalagay sa pinagbabaunan ko. Yan. Mamaya ko ilagay pag medyo um, hindi na siya mainit. Kuha lang tayo ng kainin natin. Pang breakfast. Ayan. Kakain lang ako. Oh, tama na yan. Baon ko mamaya. Ayan na guys, yung babaunin ko. two, four, six, eight. Walong spring rolls. Rollitos, oh. Tapos, inom ka ng tubig. Yan, busog ka na. Di ba? Bye guys. Maliligo muna ako. Anong oras na? Bye!